Nagbago ang lahat simula ng pumanaw ang biyenan kong lalaki. Sobrang daming nakarelasyon ng biyenan kong babae at kung kani-kanino na lang siya nagsesend ng mga malalaswa niyang litrato. Alam kong sobrang naging pakialamera ako sa buhay ng biyenan ko, pero ang iniisip ko lang naman ay yung mga pwedeng kalabasan ng mga ginagawa niya. Itago na lang natin siya sa pangalang Nora at taong twenty eighteen na makilala niya ang boyfriend niya noon na tawagin na lang natin Christopher. Si Christopher ay isang responsable at mapagmahal sa pamilya, kaya taong twenty twenty nang mapagpasyahan nila na mamanhikan na kay Nora at iplano ang kanilang kasal. Pero hindi pa gaanong handa noon magpakasal si Nora dahil siya ay twenty years old pa lang noon at si Christopher naman ay twenty-five. Pero dahil naging maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng dalawa niyang bayaw at ng kanyang mga biyanan ay naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Halos hindi na rin sila mapaghiwalay ng kanyang biyanan na babae dahil lahat na lang ng bagay ay magkasama sila at laging magka-vibes. Kaya dahil doon ay sobrang saya ni Nora dahil marami siyang kakilala na hindi magkasundo ang biyanan at ang manugang. Pero nagsimulang magbago ang lahat ng pumanaw ang kanyang biyanan na lalaki dahil sa kagustuhan niya na maging maayos ang kalagayan ng kanyang biyenan na babae na tawagin na lang nating Vilma. Palagi niyang pinapayuhan ang kanyang biyenan na si Vilma na bumili ng cellphone na touchscreen dahil dipindot lang ang ginagamit niya at yun ang pinakamalaking pagkakamali na sinabi ni Nora. Dahil dito na nagkaroon ng lamat ang relasyon nilang magbiyenan dahil hindi inaasahan ni Nora na wala pang isang taong pumanaw ang biyenan niyang lalaki ay sobrang dami ng nakarelasyon ni Vilma. Kahit lahat naman ay taga-ibang bansa at sa video call niya lang nakakausap, pero ang problema ay hindi niya inaasahan ang ginagawa ni Vilma. Dahil isang beses ay naiwanan ni Vilma na nakabukas ang kanyang cellphone at nung tumunog ito ay binuksan naman ni Nora dahil sobrang close nga nilang dalawa. Gusto lang sana tignan ni Nora kung sino ang nagchat sa biyena niya pero nakita niya nakikipagsendan pala ito ng mga malalaswang litrato sa iba't ibang nakakausap niya na may kasama pang mga video. At noong mga panahon na nakita yun ni Nora ay hindi niya kasama ang live-in partner niya dahil nag-asikaso siya ng pampamedical at pang-renew ng passport dahil mag-a-abroad si Christopher. Kaya habang hindi pa nakakauwi si Christopher ay napakaraming beses munang pinag-isipan ni Nora kung sasabihin niya ba ito sa kanyang live-in partner. Pero dahil sa ayaw niya namang maglihim kay Christopher ay inamin niya na ang lahat kaya nagalit si Christopher sa kanyang nanay. Inutusan niya si Nora na i-deactivate ang account ng kanyang nanay dahil si Nora naman ang gumawa ng kanyang account kaya alam niya kung paano yun ihahack. Pero hindi pa doon napigilan si Vilma dahil kung kani-kanino siya humingi ng tulong para mabuksan ulit ang kanyang Facebook account at tinulungan naman siya ng dalawang bayaw ni Nora. Kaya ang ginawa ni Nora ay kinausap niya ang dalawa niyang bayaw na wag tulungan ng nanay nila na mabuksan ang dati nitong account pero kinulit siya kung ano bang totoong dahilan. Kaya wala nang ibang choice si Nora kundi aminin sa mga bayaw niya ang totoong pangyayari kaya sinabi ng mga bayaw niya na hindi natutulungan ng kanilang mama. Pero hindi pa rin tumigil si Vilma at humingi pa rin siya ng tulong sa ibang tao kaya hindi na nakapagpigil si Nora at kinumpronta niya na ang kanyang biyenan. Sinabi niya rin kay Vilma na alam niya kung ano ang ginagawa niya pero ang sagot lang sa kanya ay bakit mo ginagawa sa akin ito, sana sinuktay niyo na lang ako. Kaya simula noon na hindi na naging maayos ang relasyon nila ng kanyang biyenan at si Vilma ay nagpagawa ng panibagong account sa ibang tao. Kaya wala na silang ibang Nagawa kundi hayaan na lang si Vilma hanggang sa naging medyo maayos na ulit ang kanilang pagsasama. Pero nagsimula na naman sila magkalamat ng malaman ni Nora na boyfriend na pala ni Vilma ang ninong ni Christopher. Dahil lahat na lang ng meron sila sa bahay ay binibigay ni Vilma sa kanyang boyfriend. Ultimong gasol ay sinasabi na hinihiram lang pero hindi na ibabalik. Wala na sanang balak si Nora na sabihin yon sa kanyang live-in partner pero sobrang daming nakakapagsabi sa kanila kaya wala nang choice si Nora kundi aminin lahat sa kanyang asawa. Hanggang sa kinumpronta na naman siya ni Vilma at dito na sila nagkaroon ng matinding samaan ng loob at nag-iba na ang pakikitungo sa kanya ng kanyang biyenan. At lalo pa yung tumindi nang makaalis na si Christopher papunta ng ibang bansa dahil palagi na siyang pinaparinggan at pinagdadabugan. Dumating na sa punto si Nora na sumuko na siya sa pakikisama sa kanyang biyenan kaya umuwi na siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Pero hindi niya inamin sa kanyang mga magulang ang totoong dahilan ng kanyang pag-alis pero ang sinabi niya na lang ay sobrang naiinip siya dahil hindi niya kasama si Christopher. Hanggang sa isang araw ay nag-send sa kanya si Christopher ng screenshot na pinapauwi na siya ni Vilma sa kanilang bahay. Noong una ay nag-aalangan pa si Nora na bumalik sa bahay ng kanyang biyenan pero dahil nakiusap sa kanya si Christopher ay sinunod niya naman. Sa pag-uwi ni Nora ay nalaman niyang hiwalay na pala ang biyenan niya at ang ninong ni Christopher pero hindi pa rin sila gaanong nag-uusap. Hanggang sa sumapit ang araw ng fiesta sa kanila at niyaya niya ang kanyang biyenan na pumunta sa bahay ng kanilang kapitan dahil isang kagawad din ng tatay ni Nora. Medyo nalasing na ang kanyang biyenan kaya inutusan ng kanilang kapitan ang driver niya para ihatid sila Nora. At dahil lasing-lasingan nga si Vilma ay sa harapan siya pinaupo katabi ng driver at sa bandang likod naman sila Nora at ang iba pa nilang kasama. At habang nasa likod sila Nora ay naririnig niyang tinutukso ang kanyang biyenan at ang driver ng kanilang kapitan. Kaya nagulat na lang si Nora dahil ilang araw lang ang nakalipas ay pumunta na sa bahay nila ang driver ni kapitan at magkarelasyon na pala sila ni Vilma. Kaya sinabi niya kay Christopher na hindi na siya makikialam pa kay Vilma dahil sobrang tigas naman ang kanyang ulo at siya pa rin ang palaging nasusunod. Hanggang sa nalaman ni Nora na ang driver pala ni Kapitan ay pamilyadong tao na at ginawa palang kabit si Vilma. At ang pinaka nakakainis pa ay alam naman pala ni Vilma na pamilyadong tao na ang boyfriend niya kaya nalaman yun ni Christopher at nagalit na naman sa nanay niya. Kung ano-ano rin ang hinihingi ng driver ni Kapitan sa kanyang biyenan na halata namang pineperahan lang nila si Vilma. Pinagchichismisan na rin ang buong barangay nila si Vilma at ang driver ni Kapitan kaya nagutos si Christopher sa kanya na i-chat ang tunay na asawa ng driver ni Kapitan. Dahil yun na lang daw ang paraan para matigil na ang kagagahan ng nanay niya at doon na sila nagkagulo-gulong lahat. Ibinaling lahat ni Vilma ang galit niya kay Nora hanggang sa nalaman nila na si Vilma pala ay baon na sa utang dahil kinuhanan niya ng bagong motor ang driver ni Kapitan. Ipinost na rin si Vilma sa Facebook ng kanyang mga pinagkautangan kaya dahil ayaw nilang mapahiya si Vilma ay sila Nora ang sumagot ng gulo. Binayaran nila Nora at ni Christopher ang lahat ng utang ng kanyang biyenan para lang burahin ang mga post tungkol kay Vilma. Pero wala pa rin silang ibang magawa dahil palihim pa rin nagkikita ang driver ni Kapitan at si Vilma at kung saan saan na lang sila nagtatagpo. Parang namanhid na lang si Vilma sa chismisan at kahihiyan kaya gustuhin man bumukod nila Nora ay hindi pa nila kaya dahil pinag-aaral pa ni Christopher ang isa niyang kapatid. Alam kong sobrang naging pakialamera ako sa buhay ng biyenan ko pero ang iniisip ko lang naman talaga ay yung mga pwedeng kalabasan ng mga pinaggagagawa niya. Paano na lang kung kumalat ang mga pictures at video niya sa social media? Yun po ang palagi kong gustong ipaintindi sa kanya. Sa tuwing pinapaliwanagan ko siya ay Ay ako pa rin ang palaging lumalabas na masama, kaya sana wag niyo po akong husgahan. Ano po ba ang dapat kong gawin dahil nahihirapan na rin ako sa sitwasyon ko at kailangan ko po talaga ng payo niyo. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At kung hindi ka pinakikinggan ng biyanan mo, sabihin mo sa kanya na kahit minsan pakinggan niya naman yung mga anak niya. Unahan niyo ng salitang hindi ka naman namin pinipigilan na magka-boyfriend, pero ingatan mo naman yung sarili mo sa mga ginagawa mo at maging responsable ka. Karamihan kasi sa mga nakakatanda, lalo na kung bago lang sila sa social media, hindi sila masyadong aware kung ano yung mga pwedeng mangyari sa kanila. Yung iba din kasi mga Thunderbird, porket sila yung matanda, akala nila kasi palaging sila yung tama. Ipaliwanag nyo na lang sa kanya mabuti na hindi nyo hinahadlangan yung kaligayahan niya. Ang gusto nyo lang ay maging safe siya. Na kung sakaling magkaroon man siya ng boyfriend, ay yung matino na, wag naman yung ginagawa siyang A T M. Hindi naman kamo kayo kukontra kung ang napipili niyang lalaki ay single at walang pamilya, lalo na kung inaalagaan siya ng tama.